Isang magpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol, mga kagala.
Ng bus, ng bus, me- mega bus Paalis na po yung bus natin.
So, nandito ako sa may P T X dahil ihatid ko yung biyanan namin papuntang probinsya sa uh, Kabadbaran.
Kayo na lang po yung hinihintay na dalawa.
So, shout out sa lahat ng Kabadbaran dyan. So, nandito kami sa P T X. So, ganito ang sistema. Talagang tiyaga at pumila. So, tara mga ka-idol. So, lahat ng mga bus papuntang Lucena, pamprobinsya. So, ngayon lang ako nakapunta dito mga ka-idol. So, kailangan tiyagaan mo dito. Habaan ng pasensya. Ah, yan yung biyanan ko. Yan. Papunta ng Butuan, Kabadbaran. Yan. So, pag pumunta kayo dito at dito lang ang terminal nila papuntang probinsya, Luzon, Visayas, yan, papunta Mindanao. So, sa Magpiltrangko. So, ganito ang kahaba ang pila dito sa may P T X. So, kailangan magtiyaga at magbaon para di magutom. Higit sa lahat, i-safety ang ating mga pera, wallet at cellphone para hindi mawala ng katabi. Nge. Oh, so ingat lang. So, ayan. Ganito kahaba ang pila. Yun sa likod ko mga ka-idol, mga ka-lods. So, yan yung bus na inaabangan. So, ito yung dispatcher. Oh, yan yung dispatcher para malaman mo na dumating na yung bus mo para alam mo rin. So, yung iba natutulog na dahil sa sobrang inip, siguro kanina umaga pa sila. So, kailangan habaan talaga mga ka-idol. Pag kayo nagpipiltrangko, ihanda nyo sarili nyo. Talagang masasabi ko haba ng pila. Yan. So, ganito ang sistema mga ka-idol, mga ka-lods. Yan. Kanina pa kami umaga, mga alas nuwebe, pumila para kumuha ng ticket papunta ng Butuan, Kabadbaran. Yan yung biyanan ko mga ka-idol. Pag Philtranco, madadaanan mo ang lahat. Yung Mayon Volcano. So, ihanda mo na yung cellphone. Kailangan i-full charge para sa lahat na dadaanan, mabayan-bayan o malugar man, ay maganda mong tanawin at view. So, kailangan mo na i-full charge mo na yan, kababayan, mga ka-idol, mga ka-lods, mga ka- kagala, okay?
Sa sobrang haba po hanggang sa doon sa dulo. Galing kami sa doon sa dulo, kumuha pala ng ticket. At ngayon dito na kami pumila. Yan, yung mga yan, papasok na sila dahil ah, nandun na yung mga bus nila naghihintay. Ang ganito ang kahaba ng sistema dito sa P I T X, mga ka-idol, mga ka-lods. Kailangan ng tiyaga. So yung iba natutulog na para maghintay kanilang bus. Yan, may kanya-kanyang bagahe. Huwag kang magdadala ng masyadong daming bagahe. Yung maha, yung, uh, ma-hand carry nyo lang mga ka-idol, mga kagala, para madaling bitbitin. Yan. Yan, yung iba natutulog na sa sobrang haba. Ayan. Ah, yan mga ka-idol, grabe talaga ganito ang sistema sa P I T X. Bagamat man mura ang pamasahe, so kailangan mo talaga ang tiyagaan. Kung sa magbarko ka naman, so bababa ka ng barko, o di kaya mag, ah, pagkatapos pupunta ng terminal para sasakay pa ng jeep o tricycle o ano pa man. Samantala ito sa Philtranco, da, kung yung bayan nyo ay nasa, nasa daan lang, so yun ang kagandahan sa bus.
Tagaytay, Silang, Olivares, Palapala, Dasma. Diretso na po tayo sa labas.
Talagang ida-drop off ka na lang sa sa uh, ida-drop off ka sa oh, saka.
Saan ka?
Ito, hatid ko ang biyanan ko.
Uwi?
Oh, puntang Kabadbaran.
San?
Kabadbaran, Butuan. Saan ka?
Bicol kami.
Ah, pauwi kayo ng Bicol. Dahil sa eleksyon. <laughs>
Eleksyon.
O, di ko akalain yung kapitbahay ko. So, nagkikita din kami, pauwi din pala ng Bicol. Yung gwardiya yan. Doon sa dulo.
Mamaya pa kami.
Pag nagpapatay ako, kilala niya si Jasper. Eh. Yan, talagang sobrang haba ng pila mga ka-idol, mga ka-lods. Yan.
Walang upuan.
So yun lang mga ka-idol. Thanks for watching. At maraming salamat sa atin lahat. So malapit na kasi ang eleksyon kaya tig-uwian na. So uh, ito na po si Boy, si Boy Gala Juan. So okay. At isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Thank you and God bless po. So nakita nyo na ang kaganapan, nakahaba ng pila at kailangan maghaba ng baon ng pasensya. Sobra, grabing traffic. Ah, gra- grabing ano, pasahero. Gawa umuwi dahil na mag-i-eleksyon, okay? So ingat po tayo. So lahat, uh, saan man kayo naroon, God bless po. So ito na po si Boy Gala Juan. So okay, please like and share sa mga ma at paki-click at notification bell para sa mga bagong update na video. Okay, thank you. God bless. Bye.
So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thank you and God bless sa atin lahat. Bye, mother! Uh, mga ka-idol, mga kalods, so um, nakasakay din sa ang aming biyanan. Sa haba-haba man ng pila ng aming uh, pinagdaanan. So at least uh, at, at, at at least at kahit paano ay uh, nahatid sa amin siya ng, na maayos at sana patnubayan sila na maayos at paglalakbay sila lahat. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. God bless. Please like and share sa mga bagong update na video mga ka-idol, mga ka-lods. At please click the notification bell para sa mga bagong update na video, okay? Thank you at maraming salamat. Bye! Ito po si Boy Gala Juan at maraming salamat sa ating isang magandang hapon po. Thank you. God bless. <laughs> Maraming salamat.